Hello guys! Ngayon guys, magbabalat ako ng mangga guys. Ito yung mangga guys. Sabi ni ma'am, ibababad daw to sa asin na nakaslice. So ngayon guys, may na-slice na ako, tatlo.
Yan nasa reflectorize.
Ha?
Bago, reflectorize. Yes, sir.
Andun no sa mga helmet nila. Istorbo si Paulo guys. O, ito guys, tatlong mangga pa lang. Itong mangga guys, uubusin ko to. Babalata, babalatan ko to lahat.
I-vlog mo ko, i-vlog mo ko. I-vlog mo ko.
Guys! Gusto, nag-request siya guys, i-vlog.
Alis na mo ko.
Ayan siya guys, si Paulo. Hindi nakita <laughs> yung itsura. Aalis yan guys. Kaya magmumotor lang sila. Kaya ganyan yung suot. Bawal kasi dito na walang, ano tawag yun, Pau?
Reflectorize.
Ha?
Reflectorize.
Reflectorize. O, kailangan yan dito guys. O, ayan na siya guys. Aalis na yan guys. O, ako ngayon, pagpatuloy ko yung pagbabalat ng mangga guys. Ito na siya guys. Tapos, yung tubig, yung tubig guys, lalagyan ko siya ng asin guys. Para yung alat niya guys, mapupunta sa mangga. Yan siya guys. I-drain yan mamaya guys pagka nababad na siya sa asin. Kala ko yung... So ngayon guys, slicein ko na to guys ng pahaba. Aray. So ganyan siya guys. Ay, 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 ay. Ano kasi na mangga to guys, native. Yung native na mangga. Ewan, dilaw na siya eh. Ganyan daw siya guys. So, ganyan ang pagka-slice niya. Ay, hindi makita. Ganyan siya guys. Yan. Lalagay ko siya dyan.
Ang tawag nito sa amin guys, ano to yun, ang pangil na mangga ba, pangil. Kasi native siya, yung maliliit na pag nahinog siya, nalalaglag lang. Tapos pag, lalo na pag ma mahangin na malakas, nalalaglag to, nagkalaglagan yan sila guys. Kaya yan guys, no, madilim. Ano kasi yung ano. Oh, ayan guys. Ano dito ko pa ilawan. Madilim yun, ayan. Ay, nalalaway ako guys. Pag nag-i-slice ako ng mangga, gusto kong kumain. Kaso lang gabi na kasi. Ayan. So, ayan na siya guys. Maganda siya guys. Manibalang siya guys. So, maganda yung ano niya. Pagka manibalang niya. Siguro babalatan ko na lang to lahat guys bago ko slicein. Para mabilis yung trabaho. So guys, ito na siya ngayon guys. Tapos ko na siya lahat na balatan guys. Ang gagawin ko ngayon guys, slicein ko na siya isa-isa. At saka, ilalagay ko siya dito guys na may asin. So guys, let's go.
Titikman ko guys. Mm. Sobrang asim pa rin kahit at manibalang na siya. Sobrang asim na mangga to. Ano ba yan? Ang tawag dito guys, buro. Buro na mangga. Burong mangga. Yung aso, malikot. Takbo lang takbo. So guys, natapos ko na yung pag-slice ng mangga guys. Tingnan nyo guys. Ganyan lang siya guys. Ganyan siya guys. Kita guys. Ganyan siya guys. Yan. I-set aside ko lang to siya guys. Tapos hahayaan ko lang siya ng ilang oras na nakababad. Pagdating ni Madam mamaya guys, siya na yan mag, mag-drain. Kasi titimplahan niya pa yan. So guys, titing so guys, titikman ko muna itong mangga. Hinog to eh, hinog. Tikman ko siya kung matamis or maasim. Tikman ko lang. Hmm? Maasim-asim na matamis guys. Itong mangga na to guys, ito yung mangga na mga bat yung bata pa ako guys. Ito yung kinukuha na kinukuha kong mangga guys. Nalalaglag lang to tuwing ganito na siya hinog, tuwing mahangin at umuulan. Nasisil na ano ba, kung sa ilong ko pa, gakarahulog siya. Tapos amo man pagpamulot na pagpamulot namon. Tapos kaunon lang guys. Tapos namon pulot guys, kaunon lang namon. Kay dati guys, sa sa house ng lola ko, may puno nitong mangga na ganito guys. Sobrang laki na puno. Tapos ang daming bunga. Tuwing mahangin, inaabangan ko talaga yon kasi nasisilaglagan yung mga hinog. Sabay kain. Pagkapulot, kakainin agad.
Pag hinog siya guys, hindi siya masyadong maasim. Pero pag maniba lang siya at saka yung hindi siya, yung hindi siya hinog, sobrang asim. Mm. So guys, dito na lang guys. Thank you for watching guys. Paki-follow na lang and share. Thank you. God bless.